So mga langga, ito na yung inorderan ko ng ah, B P R at saka B E na sisyo. Ah, one month, ah, days old pa lang ma'am, no? Sir? Sige, salamat kayo ma'am. Ah, one week. Ah, sige ma'am, salamat kayo.
Okay, thanks God kay naabot nga safety ang ato ang mga piso. O walay problema. O salamat pod sa tag-iya ni kang Mister and Missus Hurricane. Salamat kay sir, ma'am. First day sa ato ang mga kamot ni nga mga piso. Ah, Bird Plymouth Rock o Black Australorp. Australorp. Mo ni gikan sa ilaha ni Sir and Ma'am Hurricane. Ug naa po ko'y duha ka black as ay Bird Plymouth Rock. Oh. Kinato ra kay ni akong kulungan diri.